Yan, ah, maghagis na naman si Idol.
Abangan nyo yung kanyang hagis.
Sa Purok Tres.
Purok Tres.
Sa Purok Tres naman to mga idol.
Sa Purok Tres na ano, area.
Kung ilan yung mga tauhan ni Kapitan doon na nagpapamiting-meeting.
Oo. Yan na si Idol. Mas panay si Idol, yung Idol ba? Yung hagis sisid ba?
<laughs> Yung first time na hagis.
Visit na yung okay na eh.
<laughs>
Iwas-iwas ako sa tubig kanina kasi ang lamig. Kasi kanina nilangoy lang.
Yan na.
Ayun na idol.
Sa bandang baba kasi four yan sa taas eh. <laughs>
Maghagis na idol.
Malinaw ang tubig dito mga idol. Oh.
Oh, clear water nga yan. Mineral clear water.
Crystal clear.
Oh. Diyan sa may bumababa to, tubig idol.
Oh, dyan sa umaagos ba?
Oo, sige. Mababaw pa yan. <laughs>
Yan. Yun!
Ang galing.
Grabe, galing mo maghagis ng ano ah, kahit pang sibrin talaga yung mga hagis eh.
<laughs>
<laughs> Sisid ba?
Sisid.
Sisid.
Oh, yeah. <laughs> Para Sisid J.
<laughs> Parang sibrin ba?
<laughs>
Idol Charles, si kasama ko si Efriends at saka si si ano si
Ayan. Good morning sa iyo, Idol Lem.
May malaki?
Maraming maraming salamat po.
Crispy.
Uh, Mark
May malakas?
Si Alan umuwi na kahapon.
Denver Mitra, pa-shout out po, Idol. Lagi po ako pinapanood vlog nyo. Marivic Kansa, uh, Kanyasares Espiritu Lems, good morning sa iyo. So maraming maraming salamat po.
Bigyan, Idol Charles, bigyan kita ng ano, isang sakong tilapia.
<laughs>
Matapos namin dito.
Idol. Idol, mabigat?
Ba.
Ah, marami idol, marami.
Puno. Purok tres yan eh.
Purok tres.
Puro tres yan.
<laughs> Stone fish.
Nakauna ng stone.
Stone face.
<laughs>
Uy,
Ha? May karpa?
center cup doon.
Ay, ang laki!
Uy, laki! Ang laki!
Ang laki!
Ayun!
Yan saan? Yan na yung Prog tres. Ang laki, laki pala.
Oh.
Purok tres oh, mga malalaki pala.
Nahuli ang sekretary ng Purok Tres.
Oh.
Kapitan yan.
<laughs> Si Kapitan.
<laughs> Yun!
Ang lalaki, idol.
Ila!
Ang lalaki.
Ang laki.
Lag laki!
Mga, diyan talaga maganda idol sa mga umaagos talaga.
Ang laki.
Nahuli mo si Kapitan Idol.
<laughs>
Puti yan na ano eh, puti. Si ano yan, sekretary.
Oh. Oh, Idol Charles, punta ako dyan sa tanan pag ano, magadali tayo ng isang sakong
Ay, lalaki idol.
Ayun!
tilapia dito.
Ang laki!
Ay, yun, ang laki. Ay, makawala idol, makawala.
Ayun na, na, makawala. Ayun na, nasa bulsa na.
Sa bulsa na.
Nasa bulsa na?
Ang laki oh!
Ang laki.
Ano, panalo.
Ay, ang dami.
Baka makawala pa eh.
<laughs> Sa bulsa na.
Sa bulsa na ta?
Nasa bulsa na.
Parang nahim, nahimatay.
Na.
Nahimatay.
Di, kunwari lang yan.
<laughs>
Pagod yan, daming papers ni Kapitan. Ay, may timba. Diyan mo lagi timba oh.
Yan mga lod. Marami tayo.
Ayan.
Yan, laki.
Ang laki oh.
Ang laki oh.
Yay.
Nakachamba.
Espesyalan si sekretary.
Oh.
Dito sa Taichung po, Ate Kati.
Pa, oh.
Taichung.
Ang laki oh.
Yan oh.
Oo.
Ay ay.
Ayay.
<laughs> Ang laki.
Burasi.
Oh, burasi idol sa Ilocano, burasi.
Silver carp.
Oh, burasi yung tawag sa amin. Sa inyo lakay? Sa ato kay Kraw?
Karpa ang tawag sa amin yan.
Ha?
Karpa.
Karpa?
Karpa.
Hmm.
Silver carp tawag sa amin.
Yung golden carp naman.
English English yun ah,
Oh, gold na carp yun.
Burasi.
English.
Bugok.
Bugok.
Oo.
Yung mga lods oh.
Hmm.
Sir, tini Idol Friends.
Oh, yan yung ano,
Master Friends.
Oo, La Virgin, malinis po dito.
kung bali
Crystal, mala, crystal clear yung tubig.
tubig. Konti lang yung
Idol, yung timba idol, ulo mo yung timba.
Fortress baga guard buha buha libre ulam.
Yung timba, yan. Mister Cupido. Yeah, laking karpa.
yung
Matinik po ya yata yan, idol.
espesyalan sekretary doon yun sa timba.
Pagkain pa niyo, pagkain
Oh.
Secret pa
pang niyo po
Oh.
Di mo idol.
or pangbenta. Pagkain lang po, pang ulam lang po talaga para libre-libre ulam po.
Masarap yan.
Ito?
Mm.
Hindi na kailangan bumili kasi
Oh, masarap yan yung karpa na yan.
Parang bangus yan.
mahal yung tilapia sa palengke.
Oh.
Mm.
Tapos i ay idol, gawin pang ano ba, yung fishball ba?
Sila Pots mamasyal sa dagat.
Masarap yan gawin fishball.
Mm.
Oh, nakita ko nga nagtamban sila Idol Charles.
Yan.
Gawin fishball, masarap yan.
Manghingi nga, manghingi nga ako eh.
Konti lang yung sa ano ah, sa Purok tres ah.
<laughs>
Konti lang pero
Na natimrihan siguro ng Purok four no.
<laughs>
Yung Purok Dos mamaya.
Kaya wala yung iba. Purok dos sa baba oh.
oh, yung purok dos.
Hanggang Purok one tayo.
Ayan.
Oh, purok uno, hanggang purok uno.
<laughs> Doon sa pinakadulo.
Hanggang Purok one pa yan.
<laughs>